Kung lubos na mabilis ang pagtaas ng presyo ng bilihin, maaari nitong mapababa ang purchasing power ng mga consumer. Ibig sabihin nito, maaaring mabawasan or umunti ang dami ng produkto o serbisyo na kayang bilhin ng consumer sa perang hawak niya kumpara sa panahon na mas mababa ang inflation.
Mm.
Like for instance, if a consumer holds one hundred pesos, dati-dati nakakabili siya ng one-fourth kilo ng onion, one-fourth kilo ng vegetable, makakakuha siya ng some amount of products ano, with the one hundred. Pero pag ang inflation ay bumilis, mababawasan ngayon yung bibilhin niya. Kaya yung sinasabi nila na dati-dati, pag namamalengke ako, hindi ko na mabuhat-buhat yung aking pinapamili. Ngayon, ito lang ang nabibili ko. Kasi yun na lang ang kakasya sa halaga ng pera na hawak ng consumer.